Pekas, tsaka kulubot sa mukha. Pero papaliwanag muna natin bakit nagkukulubot at ano yung mga magagawa natin para maiwasan din yung kulubot and pekas. Ang una nating topic ay tungkol sa skin. So, makikita natin dito, oo, ito, i-reverse ko lang, ano.
Yes. Okay, hindi pa naka-reverse. Yan.
I-reverse na natin. So, ito yung ating skin.
Off mic ka or off mic? Ah, sige.
Oo. Ito ang litrato ng ating skin. So, makikita natin, ito yung unang palapag ng ating skin. Ito yung tinatawag na epidermis. Dito sa epidermis, sa ibabaw, nandyan yung keratin, yung mga para hindi pasukin ng tubig, at dito natatanggal yung mga dead cells yan para hindi siya pasukin ng tubig at para tanggalin yung mga nagpapalit na dead cells. Tapos dito naman sa pangalawa, yung dermis, andyan yung mga ugat, elastin at collagen fibers para mas na-elastic yung ating skin. Oo. Tapos yung pangatlo, yung subcutaneous layers, andito yung taba. So dito yung nagbibigay ng oil para hindi maging dry ang ating skin. Nasabi ko nga na kapag edad 20, medyo edad 20 pa lang ha, medyo mababawasan na yung collagen nyo. Kaya maaaring lumuwag-luwag na yung ating balat. Pwede na rin magsag at magka-wrinkles ng konti. Pero hindi nyo papansin yan kasi isip nyo 20s pa lang kayo. Kapag 30s na tayo, nababawasan na yung moisture na bigay nitong ating fat cells. So, medyo natutuyot na tingnan. Edad 40s, hindi na talaga gumagawa ng collagen. Kaya kapag nabanat, hindi na bumabalik yung ating balat. Resulta niyan, wrinkles at fine lines. Edad 50, talagang tuyot na yung ating balat. 60s, wala na rin tayong hormones, kaya mas tuyo pa ang ating balat.
Okay.
Ano yung mga pwede nating gawin?
Dahil.
Oo, ang mga pwede nating gawin ano, unang-una, kahit bata pa kayo, maglagay na kayo ng mga moisturizer. Maraming nabibili sa ating merkado, sa mga tindahan, groceries, department store, iba't ibang klaseng moisturizer. Yan, nakalagay yun, moisturizing lotion. Lahat yan, moisturizing lotion. So, itong mga moisturizer na to, ito yung mga produkto na kailangan nating bilihin. Pero, pumili tayo ng mga Smart o matalinong produkto ang ika nga. Kasi gusto natin maprodukto na hindi nagbibigay ng dagdag oil at mas lalo nagiging shiny yung mukha natin. At hindi rin babara dun sa ating mga pores. Pero mas gusto niyang pumunta dun sa mga parte na nadadry. Ano ba yung mga shiny? Ito nga T-zone. Ito, T-zone ng ating mukha. So, dyan ayaw natin ng shiny. So, kung smart product itong nabili natin, eh, less ang shine na ibibigay niya doon. Pero dun sa mga lugar na very dry, eh, dun siya nagbibigay ng moisture. Tapos, bago maglagay ng moisturizer, syempre, kailangan naghilamos muna tayo ng mukha gamit tubig lang tsaka mild soap. O kaya kung ano man yung mga hiyang nyo na na panghilamos sa mukha. Tapos, saka kayo maglagay ng moisturizer. So, sa paglalagay ng moisturizer, wag <clears throat> natin kakalimutan itong ilalim ng mata. Yan. Kung nasan yung mga lines. Yan. Kasama yan. At isasama natin ang ating leeg. Kailangan kasama din yung ating leeg. Kasi madalas nalilimutan niyang leeg eh. Isama po natin yan. Kasi pagdating ng araw, sumasama din yan sa pagkulubot ng mukha. Sorry po, pero yun ang katotohanan. Siyempre, iiwasan naman natin na pumunta dun sa loob ng mata o pumunta dun sa loob ng bibig. Itago din natin kasi baka mapaglaruan ng mga bata, eh, mapasama sa pagkain nila or makain nila. <clears throat> Ayaw naman natin yon. Tapos, wag din natin ilalagay dun sa mga maiinit o nasisikatan ng araw kasi nasisira din yan.
Yes, Doc Liza, may question ako sa'yo. Paano naman yung mga maiitim ang siko at tuhod? Ano bang gagawin natin? Maraming nangingitim ang siko eh.
Oo. Dun sa mga maiitim ang siko at tuhod, o, kasi kasama na rin sa pag-alaga ng balat yung pekas at maitim na siko at tuhod.
Oo. Pakita natin ang siko. Yan.
Ano. Alam nyo, pwede nyong lagyan ng ganito, yung mga skin lightening na meron ding ano, ito, yung anti-UVA at UVB.
Yes. Yes.
Ultraviolet A, ultraviolet B, itong mga ganitong face cover o yung mga sunscreen protection kung tawagin. So, ilagay nyo dun sa mga nagpepekas tsaka yung mga umiitim na yan para hindi lalong mangitim.
Tsaka, yes. Yes, Doc. Kaya din nangingitim ang siko natin, Doc Liza, kasi laging nakalagay sa lamesa, di ba?
Oo.
Laging nakagasgas eh, nakapatong.
Ang dahilan nun kasi friction.
Patong mo, sige, patong mo.
Kapag nilagay mo dyan, gumagasgas eh. Kaya siya umiitim. Di ba sa tuhod, lagi tayong lumuluhod. Pag masikip din ang damit. Kaya nga pag sobrang sikip ng pantalon, dun sa mga singit-singit, Umiitim din kasi merong friction. So, pwede nyong yung pumili kayo nitong mga sunscreen na 30 and above, tapos ilagay nyo dun sa maiitim na lugar.
Yes. Yes. Doc Liza, papakita ko lang itong magandang board natin tungkol sa skin. Baka meron ka pang dagdag tips.
Oo.
Ito, maganda. Pakita ko itong mga board.
Oo.
Ah. Wow.
Tapos, huwag niyong kakalimutan na iinom din kayo ng 8 hanggang 10 basong tubig kada araw.
Ayan, pinapakita natin ngayon yung mga buhok sa balat. Ayan.
Oo. Ito nga yung pinakita natin, kamukha doon sa kanina, dito yung ibabaw, diyan nagpapalit ng balat. Kailangan tanggalin natin yung mga dead cells.
Ang haba na sa hair natin, no? Papunta pala dito sa loob, oh.
Oo.
Ito na lang, dito sa loob.
Tapos, eto dito nga sa middle part, nandyan yung mga blood vessels.
Ayan.
At dito sa bandang huli, nandito yung fat cells.
Okay.
Diyan nagbibigay ng moisture. Itong bandang huli na to.
Yes. Ito yung pimples, oh. Pakita natin yung pimples, oh. Yan, ang pimples.
Oo. Ang acne, oo, inflammation yan, kung tawagin.
Ayan.
Inflammation. So, nai-inflame yung mga, ito, oo, itong dulo nitong ating hair cells.
Yan. Kaya namamaga siya. Okay.
Yan. Tapos, ito ang itsura kung nagkakaroon ng nunal, di ba umuumbok kapag may nunal, kapag tayo ay nangangati, urticaria, ayan, no, kita nyo, pula, pula, pula.
Nunal. Baka nunal. Oh, pula, oh.
Tapos, sarap kamutin yan kasi makati.
Ang kinakamot mo dito sa ibabaw.
Oo, ito ayaw natin to, yung nunal na naging cancer.
Ako, cancerous.
So, nagsimula as nunal kanina at magiging cancer, ayaw po natin yon.
Ito, warts.
Oo, ito yung parang mga tawag nga nila, kulugo, cauliflower, kung tignan.
Kulugo.
Talagang umuumbok, kaya ayan, no, mukhang cauliflower.
Sa warts talagang sa dermatologist, di ba, Doc Liza, sinusunog eh.
Punta po kayo sa dermatologist ninyo. Madali lang pong sunugin yan. Huwag kayong mag-alala. Tapos ito yung mga nagda-dandruff o yung seborrheic
Keratosis, kumakapal.
keratosis na sinasabi, kumakapal yung balat.
Ito yung cancer din na binabantayan natin sa dulo.
Oo. Itong dalawang to, cancer cells yan.
Yan. Okay.
Tapos ito yung mga kadalasang nangyayari sa ating skin. Ito, fissure o nagkaroon ng biyak. Painful yan, may crack dyan.
Dark, dark. Yan, sa dulo.
Oo. Tapos ito, ulceration, nagsugat. Ibig sabihin, nagkaroon ng pagsusugat. Ito sis, di ba yung may tumubong bilog dyan na parang holen. Ganyan ang itsura.
Oo. Actually, maraming may sebaceous cyst sa atin, pero okay lang naman siya. Sige, Doc Liza, okay na. Meron ka bang final tip sa skin bago natin iwan?
Yan, okay. Syempre, kailangan matulog palagi, iwas sa stress, tapos kumain ng Gulay at prutas kasi ito yung maraming vitamin A, C, and E, yung mga antioxidants, tsaka yung mga carotenoids at biotin.
Okay.
Kailangan natin lahat yan.
Sige.
Siyempre, ngingiti ka palagi para maganda ka tingnan.
<laughs> Ngingiti ka pala.
<laughs>